So may dala po akong pagkain ngayon mga par para po sa kanya. Kaso nga lang wala siya dito. Kaya para hindi siya kakainin ng aso, kung ilagay natin sa kanyang table, baka kakainin ng aso mga par, kaya hindi natin ilagay sa kanyang table at isasabit na lang natin sa taas para kung umuwi siya dito, makikita po niya yung pagkain na nilagay natin. Ito po yung pagkain mga par, ulam at saka rice. So dito natin ilalagay para hindi siya makain ng aso. Isasabit natin dito mga par. Pero mamaya, babalikan natin mamaya para kumustahin, para ipaalam natin sa kanya na may pagkain po tayong nilagay dito para makain po niya mga par. Tapos may isang bottle na tubig. Dito natin ilagay sa taas, sa baba, para makita rin niya mga par yung tubig. Pero mamaya babalikan natin para ipaalam natin sa kanya na may pagkain dito. So maraming salamat mga par at abangan natin mamaya. So maraming salamat mga par. So mamaya babalikan natin dito para kumustahin siya at ipaalam sa kanya na may pagkain dito sa taas. So magandang araw po sa ating lahat at lalo na sa mga tagapagsubaybay sa ating mga video. So ngayon mga par ay nandito ako ngayon sa bahay ng isang matanda. So kung nakikita nyo mga par sa nakaraang mga vlog natin, eh, meron tayong tinulungan dito yung matanda na siya lang ang nakatira dito mga par, wala siyang kasama, wala siyang kamag-anak, wala siyang mga anak, kaya nag-isa lang siyang nakatira dito sa kanyang sira na bahay. So yung bahay na to mga par, kami po ang nagpatayo, kasama ko pong kapatid ko noon. Kami po ang nagawa sa kanyang bahay. Kaya binalikan ko siya ngayon upang kumustahin para meron akong dalang konting pagkain para ibigay sa kanya. Pero mga par, wala siya dito.
Hindi ko po alam kung nasaan siya ngayon. Pero nandito pa rin siya nakatira mga par. Pero sa ngayon, wala siya. So tingnan natin sa loob mga par. So ito po yung tirahan niya mga par. Ano, may higaan siya dito. Tapos wala siya ngayon. Hindi natin alam mga par kung saan siya. So may dala po akong pagkain ngayon mga par para po sa kanya. Kaso nga lang wala siya dito. Kaya para hindi siya kakainin ng aso, kung ilagay natin sa kanyang table, baka kakainin ng aso mga par. Kaya hindi natin ilagay sa kanyang table. At isasabit na lang natin sa taas para kung umuwi siya dito, makikita po niya yung pagkain na nilagay natin. Ito po yung pagkain mga par, ulam at saka rice. So dito natin ilalagay para hindi siya makain ng aso. Isasabit natin dito mga par. Pero mamaya, babalikan natin mamaya para kumustahin, para ipaalam natin sa kanya na may pagkain po tayong nilagay dito para makain po niya mga par. Tapos may isang bottle na tubig dito natin ilagay sa taas, sa baba, para makita rin niya mga par yung tubig. Pero mamaya babalikan natin para ipaalam natin sa kanya na may pagkain dito. So na-vlog na natin dati mga par yung matanda na nakatira dito. Na-vlog na natin dati. At pumili pa ako ng isang solar light para ikabit sa loob para hindi masyadong madilim. Kaya ngayon binalikan natin ngayon mga par, kaso nga lang hindi natin siya na inabutan. Hindi natin alam kung saan siya. Pero mamaya babalikan natin.